Napunta sa usapang mag-asawa ang pagdinig sa Senado tungkol sa sexual harassment sa mga kumpanya. Tila nabigyan ng lecture si Senator Robin Padilla matapos niyang tanungin kung anong dapat gawin ng lalaki kung tumangging makipagtalik ang kanyang misis. Narito ang aking report. Ipinagpatuloy kanina ng Senate Committee on Public Information and Mass Media ang pagdinig kaugnay sa issue ng sexual harassment sa media industry. Kasunod yan ng reklamong sexual abuse ng aktor na si Sandro Muhlach. Pero napunta sa usapang mag-asawa ang hearing. Yan ay matapos mauwi sa tanong na kung pwede bang mangyaring may sexual abuse kapag mag-asawa na. Ang sagot ng resource person na si Attorney Lorna Kapunan, oo.
Anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako na wala sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako nasa mood? Ano po ang na pwede niyang gawin na nasa batas na wala naman siyang <laughs> wala kaming choice bigla, gano'n na lang.
Siguro, manood po kayo ng Netflix, Korean telenovela.
Matulog ka na lang, di ba? Ano bang <laughs> anong pwede kong, para hindi ako mareklamo ng asawa ko, o ano, anong pwede kong sabihin sa kanya na mahal o babe, way, counseling?
Counseling po ang kailangan. Kailangan po ng mga ganyan.
Tagal. <laughs>
Ang counseling. O magdasal na lang kayo.
Ayon kay Kapunan, kapag tumangging makipagtalik ang asawa, dapat mangibabaw ang respeto lalo't posible umano itong ground for annulment.
Yung issue ng mutual respect. If your spouse refuses, whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife or ng husband in that case.
Natalakay din sa pagdinig ang mga dapat linawing bahagi ng Bawal Bastos Law, gaya ng probisyong nagre-require sa mga kumpanya na bumuo ng CODI o Committee on Decorum and Investigation. Ito ang dapat na maging sumbungan ng mga empleyadong nabibiktima ng sexual harassment sa trabaho. Pero lumalabas na kahit maraming kumpanya ang may ganitong komite, may ilang hindi naman daw nagagawa ang trabaho nito.
Minsan, yung mga establishments, yung CODI eh, nasa papel lang. It is just a paper committee na hindi naman nagmi-meet. That's why victims hesitate to come forward. Because not only are they ignored, but sometimes there is no CODI actually.
Isa pang nakitang butas sa Bawal Bastos Law ang hindi pag-require sa mga kumpanya na i-report ang anumang kaso ng sexual harassment sa Department of Labor and Employment. Dahil dito, iminungkahi sa pagdinig na dapat mas bigatan ang pananagutan ng mga employer kapag may nangyaring pang-aabuso sa kumpanya. Pero pangamba ng ilang senador,
If we Shift the burden to the employer to prove that there was no negligence and consider this as a tort in a remedial legislative action. Bakit hindi kaya ito abusuhin naman na lahat magke-claim na ng ganito? Lahat ng sa kanilang perception ay inabuso sila, lahat ay magfa-file na ng tort claims.
No legislation can prevent abuse. You must exhaust administrative remedies. So sa exhaustion of administrative remedies, dapat dumaan ang isang complainant sa CODI.
Sa Lunes, ipagpapatuloy ang pagdinig sa kaso ng sexual harassment na inihain ni Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng GMA Network.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.